Bango, Bel.
Mabango siya?
Kaya mo magkusublisin, bar, ba, bago.
Oh, minom ka niyan, pampaglow yan.
Ah, ah, kain na tayo, mga guys.
Uy, kumampay ito ni.
Baka bigla ako mag-glow, hindi niyo ako makilala.
Ay, ito si Rogie.
Dayang pang ano mo, day.
Sakbay ko nga mapan dito mga makuano.
Maghugas muna ako para
Bye.
Himay-himayin ko.
Huwag kang maingay. Gawa na natin.
Pero mo muna, pahingi.
Ito oh.
Ano, sterile?
Hmm.
Sterile.
Dalawa na lang kami.
Tarsier.
Tarsier. <laughs> Ay, nakikinig pala siya.
Ah, one.
Nanonood siya ng ano niya, ng snack.
Ito Oo na, kasi twenty-one.
Tarsier.
It's uh, break time.
Live po kami.
Do, ni Chari ti thirty-eight, twenty-one ka.
Andito ang aming prinsesa.
Tapos, duduwa kay ni Chari nga sisinag lato.
Kape-kape ng collagen at parisan niya ng uh, brown bread with peanut
Awanin di bantay.
Nay,
butter.
Gitar. Ito na, gitar.
Pakita mo, Bel, yung ano.
Ano
Yung bread na
Ano yun?
schedule natin?
bigay sa atin.
Ito, sarap ipare sa kape.
On.
Nakikiano na lang.
Uy, wala pa tayo sa ano, sa twenty eighteen.
<laughs> Nagki-crave si Kla.
Kung gusto mo rin dyan, pwedeng magsunod.
Pang short video. Hello. Ay,
Haan, drama suna.
Koji.
Ayan, ano tawag dito?
Crochi. Ano yon? Mm.
Di ba ganyan?
Ito basher ni Clarissa eh. <laughs>
Tarsier daw ako, Tita Mel.
Tarsier daw. Ito daw tarsier na maganda.
Huwag ka maniwala. Hayaan mo sila.
Hindi, tinutukso kasi siya eh.
Kaya nga. No, hindi. Naniniwala ako, Tita Arlene.
Duwa lang kayo
Joke pa na.
<laughs> Hindi, hindi kasi sinasakyan ko
mag-isa.
Oo nga.
Oo, para maano yung mga basher.
para, di ba, di ba?
Mm.
Tanggapin mo na, tawanan mo na lang kasi wala naman sila
Kaya,
Huwag ka maingay, marinig ka
magawa eh.
huwag ka main na.
sa vlog niya.
Naka-vlog kami.
Kasi sa, sa totoo lang,
Thank you, ha?
Opo.
sa totoo lang, walang pangit na ginawa ang Panginoon eh.
Kain na tayo.
Sabi niya, it was
Kaya nga, and
Blueberry.
good, sabi niya.
it
Punta kayo.
Kaya walang
created in its own
Ano daw? Ano
pangit,
image.
Mula yan sa ano, sa birthday ng alaga ko.
yes. Mula yan sa pagmamahal mo, Ron.
Wow.
Blueberry, please.
Ikaw nag, siyang nag, siyang nag-bake?
Agpapada? Mabalin magkalamay sa.
Agay na kayo nataway do.
Ano daw?
Ikaw gumawa nito?
<laughs> Pwede ba daw kukuha kahit ng isa? Eh, sabi, pwede kahit dalawa. Hati tayo, Rods. Hindi ko ma... Hindi na, okay, hati lang tayo.
Ako rin eh. Kaya dadalawang isip ako kumuha.
Nahiya.
Hindi, hindi ako nahiya.
<laughs>
Dadalawang isip ako kumuha.
Kasi malaki.
Maghati kayong dalawa.
Hindi malata. Mahati tayo. Hating pagmamahal, hating unggoy, hating kapatid.
Ito kay kay Lola Joanna, yung matanda doon na kausap.
Rona, kuha.